Bakit maraming tao hindi naniniwala sa mga multo, kaluluwa at espiritu? Para sa akin, maraming posibleng dahilan. Maaaring dahil sa scientificong pananaw na naghahanap ng ebidensya o nakikita o nararamdaman. O kaya naman, personal na karanasan o paniniwala rin ang nakakaapekto. Sa mundo ngayon, marami ng mga tuklas ng agham at teknolohiya. Mas marami na tayong naintindihan tungkol sa mundo, sa paligid natin at kung paano ito gumagana. Hindi naman lahat ng bagay ay kayang ipaliwanag ng pananampalataya o paniniwala sa mga hindi nakikita. Pero para sa akin, hindi ibig sabihin nun na hindi totoo ang mga espiritu o ligaw na kaluluwa. Naniniwala ako na may mga bagay pa rin sa mundo na hindi lubos na maipaliwanag. May mga nararamdaman tayo minsan na hindi natin maipaliwanag sa scientificong paraan, at para sa akin, isa ito sa mga patunay na mayroon pang mas malawak pang mundo kaysa ating nakikita. Ano bang mga uri ng mga espiritong mayroon dito sa mundo? Mayroong iba't ibang konsepto ng mga espiritu sa iba't ibang kultura at paniniwala. Sa ibang paniniwala, mayroong mga espiritu ng kalikasan tulad ng mga duwende or engkanto. Mayroon ding mga espiritu ng mga namayapa na kung tawagin ay mga kaluluwa. Sa ibang relihiyon, may mga espiritu rin na banal tulad ng mga anghel at arkanghel. Ano-ano ba masasabi natin sa mga taong di naniniwala sa mga ligaw na kaluluwa or espiritu? Para sa akin, ang bawat isa ay may karapatang pumili ng sariling paniniwala, ngunit mahalaga rin magiging mapaggalang sa paniniwala ng iba kahit hindi natin ito kapareho. Kayo, ano masasabi niyo sa mga taong hindi naniniwala sa mga multo, mga ligaw na kaluluwa at mga espiritu?